Sagutin yung hindi sinusunod eh.
Pwede rin, dagdag mo.
<laughs> Kaysa yung sinusunod eh. Ang hirap magyabang ng <laughs> sinusunod. Oo nga eh.
Sinusubukan sunurin.
Sinusubukang sunurin. Oo. Hindi ako, sino, ang automatic sa akin po, yung, of course, yung there, there were, fue, fue, fue. <laughs> Ito, yung ano, honor your father and father.
Hindi mo pala kabisado?
Hindi eh. Kaya nga ako yung subject dito eh. Yung ano, honor your mother and father. Well, ano kasi, ah, of course, nanay ko lang kasi single parent yung mama ko. So, I try my best to be a good son or a fair son for <laughs> my for my mom. Only child pa ako. Yan po. Tapos, ah, ano ba? Di ko rin kabisado talaga eh, sa totoo lang. Kon- May ko- kaya may kodigo ako eh. Ito.
Huwag kang makikiapid yung mga ganyan.
Correct.
Ah.
Yan ba yung sinusun- sinusubukan mo?
Sinusubukan, sundin.
Araw-araw.
Labagin?
<laughs> Siyempre, thou shall not kill. Matik, perfect ako dun.
Hoy, teka.
<laughs> Oh.
Natutunan ko nung high school, ang pagjajakol daw, nilalabag mo yung thou shall not kill.
Oh. Oh. Kasi buhay yon.
Saka thou shall not lie. Kasi paglabas mo ng C R, sinasabi mo naligo ka eh. Diba? Oo.
Oo, tumahay ka lang,
Oh, sabihin nyo,
Ah.
tumahay ka lang.
sabihin nyo, tumahay lang ako, gano'n.
Ah.
Pero ang dami mo nilabag.
Oo.
Hmm.
So, X na yung thou shall not kill, no?
Thou shall not kill, hindi na. Hindi ko pala, hindi ko pala na ano yun.
Hindi na pala.
Thank you for the information.
Oo.
Hindi ko pala.
Oo, kaya umawit.
No, ito, ewan ko kung seryoso. ah. Pero yung thou shall not kill, sino makakapagpatunay na para sa tao lang yan? Paano pag napatay kang langgam o may
Tama.
Oo, ipis, di ba?
pinatay kang ipis, diba?
Ipis. Lalo na yung lumilipad, dami na nating napatay.
Mm, it's debatable. Mm.
<laughs>
Siguro sa akin, thou shall not steal. Kasi para sa aming stand-up comedians, yan yung batas namin, bawal kumopya ng ibang jokes. So, kailangan sulat talaga namin. So, isa sa mga, yan yung mga inaano namin talagang sinasapuso namin. Saka, yun, thou shall not lie. Kaya paglabas ng C R, nagjakol ako. Diba? <laughs> Thou shall not lie. Napakasimple ng buhay.
Ako dun sa ano, una, thou shall not have any other God other than our God. Mga kapatid, narito po ang ah, <laughs>
Yan ka,
Basa.
Hindi, nag-announcer to sa misa. Nag-announcer to sa ano, ah, di ba? Yan ang, saka nag-ano din to, nag-choir. O, pakita mo ng mga boses mo sa choir.
May boses ba?
Oh, di ba?
<laughs> Choir ako! <laughs> Hindi, commentate, nag-ano po ako sa simbahan, kaya talagang ah, kabisado ko yung ano yan, yung ah, commandments na yan. Ah, yung pangalawa, yung ah, thou, sh- thou, thou shall not skip another commandment.
Bisado.
<laughs>
Wala, wala ganun. May thou shall not lie ba?
Oo, meron.
Meron!
Ha?
Meron.
Hindi, meron nga, Yus?
Meron.
Wala, wala.
Thou shalt not bear false witness.
Oo, wala.
Yun!
Mm.
Thou shall, ah, yun yung thou shall not lie.
Ah, okey.
Ay, oo nga, no, ang galing. Oo.
Yung tema ng pelikula natin di natin alam.
Thou shall not, yung, ano, thou shall not commit.
Parang mag-iimbento ka ng <laughs> commandment dyan ah.
Hindi, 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 hindi. Yung thou shall not,
Thou, thou shall not covet, covet.
ay, thou shall not steal your neighbor's wife.
Mm, yan.
Minute ako ng mic ko.
Oo, <laughs> kasi, kasi baka apektado yung sound check eh.
Check, check. Check, check.